Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Habang tumatagal ang giyera ng Ukraine at Russia ay palala ng palala lalo ang banta ni Vladimir Putin ng isang giyera nuklear kapag patuloy niyang nakikitang isang banta sa kanilang seguridad ang presensya ng NATO forces sa Ukraine. Lalo pa at kinukonsidera ng bansang France ang pagpapadala ng ground forces sa loob ng Ukraine para tulungan ang mga itong labanan ng puwersa ni Putin. Maraming bansang miyembro ng NATO ang hindi sang-ayon sa sinasabi na ito ni Emmanuel Macron. Pero kung gaano katapang si Vladimir Putin sa kanyang banta ay ganun din si Emmanuel Macron na presidente ng France. Ayon sa Russia, sa oras na magpadala ng kanilang mga sundalo ang France ay asahan na nilang maraming kabaong matatanggap ang France dahil sigurado anya na matotodas lang ang mga sundalong kanilang ipapadala. Kahit naghihingalo ay patuloy pa ring lumalaban ang Ukraine gamit ang mga armas at bala na pinapadala sa kanila ng alyansang NATO. Maliban sa mga modified drones na ginagamit ng Ukraine bilang sandata panlaban sa Russia, ay nakaka-strike din sila ng big time gamit ang Storm Shadow missile na mula naman sa UK. Isang uri lang ng armas ang kinakakatakutan ng taga-Ukraine na ginagamit sa kanila ng Russia kung saan ay hirap silang ma-intercept ito kahit na gumagamit na sila ng missile interceptor na Patriot mula sa mga Amerikano. Pero nakakalusot pa rin ang hypersonic missile ng Russia na nagwawasak sa mga gusali sa Ukraine na tinatamaan nito. Nangangamba na ang ibang nasyon na katabi ng Ukraine at Russia dahil sa naniniwala sila na sa oras na makuha na ng Russia ang Ukraine ay sila naman ang isusunod nito. Ang pangamba na ito ay mas lalong naging makatotohanan sa bansang Poland dahil ngayong araw lang, March 25, 2024, alas 4:23 ng umaga sa Poland, ay pumasok sa kanilang airspace ang isa sa mga cruise missiles ng Russia na pinakawalan para targetin ang kapital ng Ukraine na Kiev. Tumagal daw sa airspace ng Poland ang nasabing missile sa loob ng 39 segundo. Hindi pa masiguro ng Poland kung talaga bang sinadya ng Russia na padaanin ang kanilang missile sa teritoryo ng Poland. Ang cruise missile ay kayang-kayang baguhin ang trajectory nito para iwasan ng air defense system. Kaagad na pinalipad ng Poland ang kanilang F-16 fighter jet para mag-intercept sa cruise missile at pabagsakin kung kinakailangan, pero hindi naman ito nangyari dahil sa umiba naman kaagad ito ng direksyon. Dumaan lang daw ito sa Oserdow, isang village sa Poland na isang agricultural region. Ito ay malapit sa kanilang border sa Ukraine kaya posibleng napadaan lang ito. Pero Posible rin daw na sinadya talaga ng Russia na idaan ang flight path ng missile na ito para magsilbing babala sa Poland. Ayon sa Polish Foreign Ministry, magdidemand sila ng isang paliwanag mula sa Russia kung bakit nangyari ang insidente na yun. Ayon sa ilang mga residente ng Oserdo, kitang-kita daw nila ang pagdaan ng missile na iyon sa kanilang lugar. Maliwanag daw ito at mababa lang ang lipad. May tunog daw itong parang sumisipol. Samantala, binakbakan na naman ng binakbakan ng Russia ang Ukraine ng kanilang mga missiles at drones. Gabi at umaga ang ginagawang pag-atake ng Russia mismo sa kapital ng Ukraine na Kiev. Tinamaan daw ang ilang mga importanteng gusali sa lugar pero hindi naman idinitalye ng kanilang pamahalaan kung ano-ano ang mga gusaling ito. Ayon pa sa Air Force Commander ng Ukraine, sa 29 na mga missiles na pinakawalan ng Russia, 18 sa mga ito ay kanilang napabagsak. Sa 28 naman ng mga drones na ginamit ng Russia, 25 dito ay kanilang nawasak. Katulad ng Ukraine, ang Russia ay gumagamit rin ng armas mula sa kanilang mga kaalyado, kagaya ng Iran, kung saan ay ginagamit ng Russia ang kanilang drone na kung tawagin ay Shahed. Kahit na dihado ay patuloy pa ring lumalaban ng Ukraine at kanilang tinarget ang lugar na Sevastopol sa Crimea na hawak ng mga Ruso. Storm Shadow missile ng United Kingdom ang ginamit ng Ukraine para wasakin ang kanilang target. Nagawa naman daw ng air defense ng Russia na mapabagsak ang umabot sa 10 mga missiles na pinakawalan ng Ukraine, kasama na ng ibang mga drones na ginamit rin nila bilang armas laban sa Russia. Ngayong may missile na na nakapasok sa airspace ng Poland ay siguradong dodoblehin nito ang kanilang pag-iingat at natural ang pagpapalakas pa sa pagdi-deploy ng kanilang mga air defenses dahil talagang kinumpirma lang ng Russia ang iniisip ng Poland na posibleng sila ang isusunod sa oras na makuha na ng Russia ang katabi nilang Ukraine. Sa nangyari na ito ay baka mas lalo pang magdi-deploy ng mga sundalo ang NATO sa mga borders ng Russia para mapangalagaan ang seguridad ng mga katabing bansa na miyembro ng NATO na pumapalag sa Russia katulad ng Poland, Finland at Netherlands. Poland ang mas labis na nababahala dahil naniniwala sila na pagkatapos ng Ukraine ay sila na ang kaagad na isusunod ng Russia dahil sa hati ang mga mambabata sa Estados Unidos sa desisyong pagpapadala ng mga armas sa Ukraine. Rason kung bakit hirap ang Ukraine sa paglaban sa mga Ruso. Ayon kay Polish Foreign Minister Radoslaw Sikorski, si House Speaker Mike Johnson ang dapat sisihin pagsakaling makaabanse na ang Russia sa Ukraine dahil sa hindi pagpayag nito na pagbotohan ng desisyong magpadala ng ayuda ng mga armas sa Ukraine ang Estados Unidos. Sa $95 billion na plano ng Amerika na ipapadala sa Ukraine, 60 billion dito ay para sa mga armas at bala, habang ang Ukraine daw ang pakonti ng pakonti na ang bala at armas.
Ang Russia naman ay patuloy na tumatanggap ng mga armas at bala mula sa kanilang kaalyado na Iran at North Korea. Isa lang ang patutunguhan ng gyerang ito sakaling hindi pa rin ito nasusulba sa pagitan ng Ukraine at Russia. Ito ay ang pagkaladkad pa ng iba pang mga nasyon sa gyera hanggang sa maging isa na itong ikatlong digmaang pandaigdig. Ang World War I ay nagumpisa sa Europa, ganon din ang World War II. Ngayon, pagsakaling maging full-scale na ang gyerang ito at maging World War III na, ay sa Europa na naman ito magsisimula. Ikaw, naniniwala ka bang darating tayo sa ikatlong digmaang pandaigdig? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.